Hello mga kahampas lupa. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano kami mag-celebrate na New Year. Siyempre, kailangan na nating itaboy ang twenty twenty at magsimula ng panibago sa twenty twenty-one. Abangan nyo mamaya, papakita ko sa inyo. Wala tayong mga fireworks, wala tayong mga paputok. Makikipanood na lang tayo, titingala na lang tayo sa langit. Basta mamaya, ako Prince, Happy New Year! Ito ang aking alaga, si Prince. Hello Prince, Happy New Year! Say hi! Hi ka sa mga kahampas lupa natin na nanonood ngayon. Hi! Say hi! Hi Prince! Alaga ko si Prince. Ito. Kailangan ko raw silang picturean. Todo emote ng mga walang hiya. Oh, one, two, three. Happy New Year! Oh, isa pa. Oh. One, two, three. Happy New Year. Oh, ayan. Ito magbiyanan. Nakita mo?
Maganda? Maganda to ah.
Ano ba tinatanong mo maganda? Ikaw? Pagka yung mukha ang tinatanong mo, pangit. Pero yung kuha, maganda. Kaingay na rito. Nagkakaingay na. Oh. Kaingay na, nagkakaingay na. Na! Happy New Year! Happy New Year! Oh, ano mga kahampas lupa? New Year na! Ayan o. Oh. Bubusina na lang ng motor. Oh. Totoo ba yun? Kailangan tumalon? Totoo ba yun? Totoo ba yun? Ah! Totoo ba yun? Pag tumalon, tatangkad!
Grabe, lakas bumusina na ito! Lakas bumusina! Lakas bumusina! Okay, Happy New Year! Happy New Year, everyone!
Happy New Year! Happy New Year! Ayaw na namin na twenty twenty!
Happy New Year!
Happy New Year. Dahil wala akong paputok, busina na lang paingayin ko. Busina, busina. Minsan kasi nung nakaraang taon, ang ginamit kong pampaingay, yung bibig ng asawa ko, inaasar ko, maingay na, may, pwede na yun. Eh kaya lang ngayon, wala.
Dadan, dadan, dadan.
Happy New Year! Happy na New Year pa!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
Mami, tingnan mo. Sama kanina! Mami, wag kang magpaputok si Tita. Iiyak! Kay Angel. Kay Angel, si Angel. Ay, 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 ay. Yan,
Ayan na! Hoy! Sayaw na daw!
Dito ka sa tabi ni Mark.
Mabahong bilat, utin ko ay nabihag. Alright, oh, oh, hu, nakila, oh yeah, hu, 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 alright, hu. Mabahong bilat, mabahong bilat, ako sa'yo ay nabihag. Mabahong bilat, ako sa'yo ay nabihag.
Ayan ang koryo.
Parang may Zumba pala dyan eh. May Zumba pala dyan. Ah, si Mark, eh, si Mark, oh. Sundan niyo si Mark. Yun, oh. Yun, oh.
Yeah!
Hey! Oh! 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 Mabahong bilat! Yeah! Oh! Oh! Yeah! Yeah!
Tuloy mo ba? Kay Asian. Ay, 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 ay,
Magaw sila yung barya, wala kaya nakuha na yung dulo, no? Putang na, sanda ko pang puta. Eh, yung mga nakuha nila, video mo yan, mga nakuha nila, oh. Ako. Eto, si Asian. Yun, video mo yan. Wala sa ako, di ba? Ito, nakuha, oh.
Mga nakadali kayo ng barya.
Wala, marinig yung kamay. Paano na kami ng barya?
Kasi ate, palabasin mo na!
Naron, sa umakyat sa bubong, doon daw tatalon.
Nay! Ba't walang sound? Dapat ikaw lang ako akala ko na ano na. Napasura ko. Dapat nung magkubiga ka, dumiretso ka na nandun.
Ayaw pa yung kuno ito. Aba naman.
Sino si Nestor?
Hello, Prince. Happy New Year. Ano, nagkaputukan dyan? Nagkaputukan. Wow, sinasalubong naman ako ng aso ko. Hi, Prince. Hi, Prince. Hi. Eto naman si Elsa. Hi, Elsa. Hi, Happy New Year, Elsa. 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 Wow! Ayan, nakita nyo na kung paano kami nag-celebrate ng New Year's. Ha? Thanks for watching. At huwag niyo pong kalilimutan yung notification bell. Paki-click na rin po para sa mga paparating ko pong video. Maraming salamat po sa inyo mga kahampas lupa.